Hello guys! Ngayon ay mangunguha tayo ng puso ng saging. Ang tawag dito sa amin ay sabunganay.
Nasaan?
Ayan. Nangungu- Wow! Pang-ulam. Sarap talagang mamuhay sa probinsya. Tingnan nyo naman, napakasagana ng buhay. Lagi yan, laging may, may ano dito, puso ng saging. Lagi din kami kumakain ng saging. Magmumukhang saging na kami. Hmm. Sa susunod na araw, meron ulit puso ng saging. Puso ng saging ulit.
Ito na, isa po nga na yun, oh. Oh, oh.
Magbo-voice na ako, tangi.